Yo, what's up mga katongs T V? Magandang magandang umaga, tanghali, gabi, dalawa. <laughs> Nalito pala ako. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay mga katongs, patuloy kami sa pagpapataba ni Bato rito sa sili. At kanina nag-spray muna kami ng sitaw. Ta! Ay! Saan gawin na? Ha? Eto? Ha? Tapos na to, ito na lang. Ah, uh, yan nga po. Tuloy kami dito sa pagpapataba. Nakasyam na tudling kami kahapon. Itong sili na ito, nasa twenty tudling to mga katongs. Oh. twenty mahigit. So, hanggang tanghali, yayari namin ni Bato ito. Pagkayari, sa sitaw naman kami papataba. Up! Asa yung score? Ang score? Ini-scorean namin to. Ayan. Lulusawin natin itong mga pataba na ito bago natin ihalo. Kailangan halong-halo.
Ganda yung arangkada ng sili natin. Na magdire-diretso, sana magdire-diretso, no? Tapos, ang mahal pa naman ng presyo ngayon ng siling panigang. Kaya rin namin ano yun to. Hayaan muna namin, damo na yan. At least malinis naman yung puno niyan. Nadamuhan na namin. Pagka malalaki na, tsaka na lang namin tatabasin. Ano yung panghalo, Bang? Ah, ito is parang Jay. Kala ko umuwi na. Kunin mo yung bigas. Mm-hmm. At, ay. Sige! Eh, si parang Jay. Paano yun? Dalang bigas at saka ulam. Sabit mo yan, baka kunin ni Ruden. Ah, nakatali na nga pala.
Okay mga katongs, at ayan. Huling karga na namin to. Uh, after namin kumain ng tanghalian. So, last na karga na namin to. Yari na yung sili. Yari na namin patabaan yan. Doon na kami sa ampalaya. Tsaka yung dalawang tudling na sili doon sa dulo at tsaka yung nakakuan sa nakagitna sa melon. Kasya na siguro to. Pati melon at ampalaya. Yan. Pagka hindi, magkakarga pa tayo. <laughs> Patataba natin yung ampalaya. <clears throat> Palagay ko isang karga pa ito. Baka sa <clears throat> Pat pataba mo na yung sili doon sa gilid. At saka yung nakagitna ano. Patatabaan ko yung ampalaya. Okay mga katongs, at ampalaya na patatabaan ko. So kapo nung oh, kahapon pinatubigan ni ano to ni Bato. Kaya andyan pa yung hose. Pin, pinuno niya yung loob na yan ng tubig. Tapos binudburan din niya ng pataba. Kaya lang nakuntian ako. So hindi kabisado ni Bato. Kaya didiligan ko na lang din.
Yung mga katongs, tapos na nga po. Tapos na nga po kaming magpataba. So ngayon, ang ginagawa ko, sinisave natin yung sinisave natin yung sili. Kasi baka mamaya biglang lumakas yung hangin. At so yung ginagawa ko mga katong, sinisave natin yung sili. Ah, sabay tanggal na rin ng damo kasi hindi namin nayari ni Bato to eh. Iniipit namin yung sili sa mga tali para at least humangin man, eh hindi matutumba. Ah, nakita kong problema ng sili natin, ah, may mga ilang nakatumba, nababali yung sa may puno kasi malutong. Kaya ang nangyari pag natumba, namamatay. So ito dapat iwasan natin. Ah, nung pa yon, nung umulan na may hangin, mga, may mga tumumba kasi lumambot yung lupa, ah, umano ng hangin, ah, ginapa. Medyo maliliit pa kasi yon, hindi pa abot yung ganun, wala pa rito sa tali. So ngayon, eh, medyo malalaki na nga po. Ang ginagawa ko, iniipit na natin sa may tali. Ayan, kamukha nito. Ito, iipit na natin yan para at least humangin man, hindi na siya tutumba. Tapos sinasabayan ko na rin ng damo.
Como yung iba walang tali, kaya may dala tayo. Single lang yung nasa baba, kaya tulad nito. At si Bato mga katongs, ayan, nagpapatubig. Siya na nga po nagpapatubig dyan. Pina, pinapatubigan na niya yung unang napataba natin kahapon. Yo mga katongs, at ayan na nga po, gabi na naman. Update ko lang kayo dito. So kanina nga, uh, habang nagpapatubig si Bato, eh nagbubunot tayo ng damo sa puno at saka inaano natin yung sili, sili sa tali. So naka-apat na tudling si Bato na napatubigan. Ayan, tigmak na tigmak po yan. At Ito, yung unang tudling. Tapos, ito, yan. Kada isang butas, dalawang tudling ang nabu ang, ang natutubigan. Kaya baktaw po siya dito sa gitna. So sabi ko kay Bato, babaktaw siya ng isang butas kasi kabila naman yung natutubigan na para mabilis patubigan. So ayan, uh, nakaapat na tudling. O bukas papatubig uli siya habang uh, pag uh, kwan, pipitas muna kami sa maga-maga sitaw. So bum bumawas sila Greg ngayon, naka tatlong tudling lang daw na napitas. Ngayong hapon na po. Pagkayari magpitas bukas, patubig si Bato, tapos papataba kami ng sitaw. Ayan. Meron nga tatlong libo. Tatlong tudling, ang uh, tatlong tudling ano.
Meron siguro.
Ha?
Meron.
Tapos ayan, uh, pinitas kanina ni Lolo Boy yung sili. Kailan tudling yan si Lolo Boy?
Tatlo.
Ha?
Tatlo siguro ah. Hindi, bumalik pa eh.
Tatlong tudling lang.
Naka, na, ewan ko kung nakailan.
Kaya kayang
Nung nakasadyad kami na Rico, nakatatlo.
Wala, tinagpos niya lang yung pangalawa. Dalawa pangalawa pa lang yan.
may dalawang bundle siguro yun, lahat ano.
Meron.
Meron.
Nakakuha tayo ng siling panigang ngayon. Hey. Naglaba ka na ba to? Binabad mo? Nagbabad ka ba? Wala tayong palanggana ano? Ah, mabili nga. Hmm.
Oo, yun na lang ginag mo. Eh, sa ano, hindi mo
Ba, mura lang naman siguro yung stainless na yun ano?
Pumunta ako na. Hindi, sumasalo ka din sa ano.
Nabasag yung palanggana rito. Si Hogba. <laughs>
Pinunta ko din, basta ko nga.
Eh.
Ay, nakasalpak nung ano eh.
Ay, alas nuwebe na pala.